Muling pinatunayan ng Philippine National Police ang matatag na paninindigan nito laban sa katiwalian at kawalan ng integridad sa serbisyo publiko. Sa ginanap na High Command Conference sa Camp Crame kamakailan, binigyan diin ni Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na ang PNP ay hindi lamang tagapagpatupad ng batas, kundi tagapagtanggol din ng katotohanan at pananagutan. Dumalo din sa nasabing pagpupulong ang mga opisyal ng ICI, DPWH, AFP, DOJ, NBI at Office of the Ombudsman upang talakayin ang mga umano'y ghost project sa bansa. Ayon naman kay DPWH Secretary Vince Dizon, magde-deploy sila ng mga inspection team sa iba't ibang rehiyon para tukuyin ang mga pekeng proyekto, habang ilang kaso rin ang isusumite sa Sandiganbayan laban sa mahigit 40 individual na sangkot sa anomalya. Binigyan din naman ni Nartatez na ang PNP ay patuloy na magbibigay ng intelligence at investigative report o support para mapatibay ang mga ebidensya laban sa mga tiwali.